Kami sa hagat. Nandun na si Kanuni.
Are. Mga kanuni. Tapos patayan mga kanuni. Maraming huli, biglatan. Huli ko mga kanuni. Okay po.
Pugot at isang mulmul.
Ispirikitik.
Pusalay, pusalay.
Mag-asa kami ng lambat mga kanuni.
Di po.
Pambalin, mabalin ito ha.
Huli ang wala ko na, di ba? Di na, bato.
Ispirikitik na mo.
Mul ka.
Boom badadang, lululululu. Ina, lunguni, dana.
Duhay ka mo, duhay po. Sige po.
Maraming huli tayo ngayon mga kanuni.
Ito na.
Uh,
Damo.
Uy.
Bye.
Sarang sarang. Tap.
Goodbye.
si Boss Gibo ang taga-bira.
Ay pag siya, hindi na ito. Ito, pila ko ito, doy. Yara na ako. One make down, mga kanuni.
Meron ng isa mga kanuni.
Pila, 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 pila.
Ayun.
Uy.
Isang budlatan na naman.
Oh. Pag kumandoy, puso, puso kajot.
Ha?
Eh, puso kajot ini kuman. Medyo mataas-taas ito. Sar ko gabi. Sige, mataas video. Update, update ba? Update, update.
Meron na namang huli mga kanuni. Isang budlatan na naman.
Mga kanuni.
Kanuni.
Tambak ka.
Isang katambaka o dili budlatan.
Pila.
Meron na namang huli. Mga kanuni. Si Boss Gibo lang ang taga-bira.
Ito mga kanuni, oh. Pila video na isa, loy.
Kaya niya mga dua kilo ba? Kaya dua kilo ni. Okay, bira. Bira.
Meron na naman mga kanuni.
Uy.
Ayun.
Puti, oh, puti.
Puti-puti na mga kanuni. Dahil marami yung huli natin ngayon.
Puro jackpot-jackpot mga kanuni. Aming huling budlatan. Ka dito mga kanuni, oh.
Budlatan.
Dito po, oh.
Oh.
Dito mga kanuni. Karya naman kami mga kanuni. Lampur na sa mga kanuni. Okay, bu. Kabo. Sugod na bo.
Ayun.
Sugod na ba? Sugod na.
<laughs>
Ay, kasakpat dito kanuni. Sabi rin mga mata ko po. Taron ako to.
Marami daw mga kanuni. Jackpot.
Kay nahabog pa ititog ah. Urot. Okay. Meron na naman.
Meron na naman mga kanuni.
Buhay na buhay pa yan ha. Kala mo kung ano natin. Ipa, ipa kisi-kisi. Yo, kisi-kisi. Oh, buhay na buhay pa yan ha. Oh. Ubus, ubus na.
Buhay na buhay pa yan mga kanuni.
Yung hapon na ni. Biras aloy, biras aloy. Wala.
Meron na naman mga kanuni. Yun. Nagputi-puti na mga kanuni. Puti-puti na. Si Boss Gibo ang tagatanggal.
Mga kanuni oh.
Ano niyo? Dua ka buok. Hmm. Pwede ka puti mga kanuni.
Gilaw-gilaw pasalo mga kanuni. Nagilaw-gilaw.
Hmm.
Nagilaw-gilaw nga ganun eh. Oh.
Yun. Marami mga kanuni. Ulam na eh.
Sige. Mga kanuni oh. Mo, oh. Galing gula. Mga kanuni oh.
Hmm?
Buhay na buhay.
Laki. Oh. Mga kanuni.
Madami yung huli natin. Ayun. Jackpot mga kanuni. Yun, meron pang isa.
Pat mga kanuni siya. Latad.
Buhay na buhay pa. Oh. Puti pa mga kanuni oh.
Arya lang ito.
Ha, dalawa ka buok.
Arya.
Nandun pa sa ilalim. Ayun oh, nagsilaga pa mga kanuni.
Ikan tayo pulo pa kabok.
Hmm?
Ikan tayo pulo pa.
Napagay isa na to, daplin. Rabo, ubo, kisi-kisi bu.
Pulo abi dito ipo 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 ipo
Wala biya.
Huwag mo ipakurog yan. Sige. Sige.
Yun. Marami yung huli natin ngayon mga kanuni. Jackpot. Maraming mga budlatan.
Tagtag mo sa to.
Yun.
Uy.
Oh, nagputi-puti pa mga kanuni oh.
Diba?
May dami pa yung huli natin.
Isang arya lang.
Isang area lang, madami na. Jackpot. Mga kanuni.
Pero tapak ko kabok.
Meron pa daw katambak. Dili kanuping.
Uy.
Good size. Good size. <laughs> Good size mga kanuni. Good size to ha.
Oh, nagputi-puti mga kanuni oh.
Palit tuloy oh.
Good size to. Ha?
Palit oh. Klaro.
Oh.
Oh.
Tuos, oh, nagputi-puti mga kanuni oh.
Tapak lagi ko lagi. Tapak lagi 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 lagi. Siwa.
Siwat.
Yung yung dugdukan ko ya.
Siwat ng mga kanun eh.
Marami-rami yung huli natin mga kanuni.
Bagus sa lala. Bagus sa lala. Ay, takbat ako takit. Takbat. No? Ala, blood to eh.
Ito'y.
Tres kilos.
Hmm, nagkisi-kisi pa dito oh. Marami-rami yung huli natin ngayon mga kanuni.
No, punggak ko do.
Gisi ko dang pukot agi sa marami. Ura, naku. Jesus, marami.
Okay,
Yun. Buhay na buhay pa. Si Boss Gibo ang tagatanggal at tagabira.
pusa loy, pusa loy.
Meron na naman mga kanoni.
Ha?
<laughs> Nagpa ko.
Ha?
Hapit magbong.
Tara oh, mga kanuping duot.
Wambak mo. <laughs> Nga mga idol.
Tara.
Uy.
Tara, mga idol mo.
Idol. Dalawa. Luwahan.
Mga, muna akong nakita niya katambak niya. Bado ka buk, dagko kayo. Oo na oh. Mga kanuping. Kanuping mga kanoni.
Ayo, kanuping.
Dalawa. At meron na namang kuan.
Kanupoy.
Marami yung kuno. Puti mga kanoni oh. Isang budlatan. At dito naman dalawang kanuping o dili katambak. Tambak ang tawag dito sa amin.
Tara ko pagkawayan guys, ha. Uy, malaguno.
Oo, marami pa mga kanuni.
Malaki.
Ano rin?
Good size.
Nandito pa oh.
Good guys.
Jackpot mga kanuni.
Ako muliliit.
Lokal man. Mari ka lang. Ano man yung pagkangkan oh.
Eh.
Ah, marami na yung huli mga kanuni.
Kiloy, kiloy.
Meron na naman mga kanuni.
Pero naman stepping.
Luping.
Oh, marami na yung huli natin. Ayun. Isang budlatan na naman. Dili kang katambaka. Tambaka o ugutob. Nasa mga yan. Tambaka. Yun, meron pa mga kanuni. Isang mulmul.
Luping.
Ay, kanuping pala. Kala ko mulmul. Isang kanuping. Hindi, katambak. Tawag sa amin.
Kabanyos na. Kabanyos.
So, banis.
Kiloy, kiloy, kiloy. Sa budo.
Meron na naman mga kanuni. Yun mga kanuni, oh, pumuti na.
Ito mga kanuni.
Yun.
Kumapit na to.
Marami to. At meron pang isang mulmul. Muna ko nakita niya niya ba? Itong gasalom ko. Mulmul og kuan, natapad.
Okay.
Isang parrot fish at isang ka, anang katambaka. Budlatan. Budlatan di po. Yun. Isang budlatan na naman.
Sige, sige, Loy. Sige. Sige. Dami mga kanuni.
Ni, meron na naman mga kanuni.
Natusos. Bakit?
Isang katambaka. Budlatan mga kanuni ang tawag dito sa amin. Sa iba naman katambaka. Udi gutob. Hmm, meron mga kanuni oh.
Ha?
No? Andun pa sa ilalim.
Ito mga kanuni, oh.
Ayun mga kanuni oh. Tanggal silang marami. Tinabangay tanggal oy. Kasi
Marami na. Kajapat ha.
yun.
Sige, dapat Loy.
Yan eh. Meron pa mga kanuni.
Sige, yan.
Ra.
Hmm, tapis.
Isang parrot fish.
Sige, kumain. Kumain Loy. Sige, Loy.
Meron na naman mga kanuni.
Pinana ko.
Isang indangan. Udi mungit. Indangan mga kanuni.
Pinana ko to ganina. Ito. Tamaan.
Yun, malaki mga kanuni. Ulam na mga kanuni.
Tamaan siya dito. Nagiging.
Ulam na oy. Meron na naman mga kanuni. Isang kuan. Ang tawag niyan? Na budlatan.
Kapit na yung human.
Budlatan at saka ano yan?
Uy, sari.
Isang pugalo.
Lapo yan.
Lapu-lapu ba?
Ito, nahulog. Nahulog ko. Pak!
Lapu-lapu.
Yun.
Bakit sa kuwan mga kanuni?
Pugot.
Nagbong mga kanuni oh. Pinahakan ng pugot. Hang
Ano yung kano dito? Kita na pa.
Hangol talaga ng pugot mga kanuni.
Uy, palata pala ito.
Isa palang palata, kala ko lapu-lapo. Lapo di pugalo, tawag sa amin. Isa palang palata na malaki, ulam na yan mga kanuni. An, bira lang ng bira hanggang sa matapos sa bandang huli.
Ha! Ito mga kanuni. Dito na yung dulo mga kanuni oh. Tapos na.
Ito pala.
Pakita yung huli. Huli natin mga kanuni oh.
Mga kanuni oh, marami mga kanuni.
Kami.
Marami ito mga kanuni.
Mga kanuni, marami.